Yan! Kain na tayo. With uh, sabaw din ng Good morning. Isang magandang umaga po sa ating uh, lahat. Uh, sinusurvey natin dito ang kakan. Maliit na mais, mais, mais na dito. Na sinaktuhan ko dito ay uh, grabe yung kaunggoy. Hinablot yung isang mais dito. Oh. Ay, anong isang mais? Oh, halos naubos na pala dito sa gilid, oh. Ay, grabing uh, unggoy na yan. Oh, ay, wala na doon. Oh, simula dito. Oh, unti-unti na. Ito pala ang tabasin natin, ano? Bawasan natin ng puno na to. No? Galing, naktuhan ko. Hindi ko lang kasi dala kanina yung cellphone. Nagpakain ako ng mga manok doon. Grabe, ang bilis ng ka... Oh, tinumba pa, oh. Hmm. <laughs> Grabing unggoy ay. Ayun, oh, wala pa laman, oh. Ay! Dito sa tumakbo. Alay, unggoy na yan. Oh, ito palang bawasan natin yan. Mm-hmm. Yan, oh. Wala pang laman. Tinira na. Oh. Baka mamaya itong sitaw naman sunod nila. Pipino. Yan. Pag ito kumain ng pipino yan, oh, talo ko mga unggoy na yan. Ah. So, good morning sa ating lahat. At, uh, magfo-fourth harvest tayo. Ayan, may ma-harvest naman tayo, oh, kahit paano. Maulan. Ah, tumigil naman ang ulan. Tumigil na ang ulan. Ulan. Kumusta ang mga insekto? Walang wala man. Wala man maglipad-lipad. Ang uod naman ang problema, oh. Uod. Ang kalaban. Uy, marami-rami. May lugar na marami, may lugar na konti. Wala. So, start tayo dito sa gilid. Na naman. Yan.
Mm-hmm. Nadali yung mais natin ah. Buti mag-isa lang siya. Kung marami yun, ubos. Maliwalas na. Okay. Harvest time. Grabe ang uod. Mga atake na oh. Patay. Ang magandang spray kaya sa uod. Ay, ano kaya magandang spray sa uod? Comment below. Ayan, mga kapwa ko farmers. Shout out po mga kapwa farmers. Maggugulay. Ano pang magandang pamisti sa uod ng uh, sitaw? Ayan. Hmm? Puputol, oh. So, inuuod. Yan. Yan natin sa manok. Yan. Yung uod man dong. So, kaya magandang uh, pang uh, pangontra para hindi naman uurin yung ating uh, sitaw. Sumisikat na ang araw, pasikat na ang araw, matuyo na rin ang ating sinampay, dahil wala na tayong may suot, puro labana sa araw-araw ba naman ulan. Ang araw, ngayon na ang araw, pasikat na ang araw. Kung mayroong unos, mayroong liwanag. Dali ang bulaklak ah.
Pas ng uh, agos ng tubig ah. Tumutunog ah. Ay, wakwak. Karawakwak lang.
Pula na eh.
Hmm. Ubus pala dumadami eh. Tira pa naman yung kan, ubos. Hindi, makabulaklak. Wala lang kan, ubos.
Kain pa kumaya.
Hmm.
Hindi ba yung ibon na yan?
Yeah.
Maya na yan eh.
Tira rin yung ano.
Tumitira. Wala siya, wala papunta dito yung dalawa. Mga siguro gusto ng tangan yan.
Yeah. Yan, siguro bakbak na kapong gali lang yan. Ulan. Ha? Christian siguro yung kaya dyan kapong.
Oh.
Ano pa puro pangkuling tubig? Ibo?
Wala, wala ba? Ang payat man to.
Ha?
Payat.
Hindi, abunungan.
Nabulang ko na.
Yan.
Oo.
Oo. Parang kaya, hindi pa nakikita lang ano.
Ito pataba.
Kanya nakikita abono.
Maganda nga dyan, oh. Nabasa, talaga.
Yan ang paborito niya.
Oo. Lagyan ko nga yan.
Okra mo parang wala yata ang pitas ah.
Meron?
Ngayon din.
Mm. Tatago. Ito ang ating harvest. At tatalian pa natin yan. Katapos kikiluin. Tingnan natin ulit kung magkano sa ating uh, fourth harvest na sitaw. Check natin kung nakachamba tayo. Para magaan. Uh, kulang. Ah! Come here. Ay, kawawa. Um. Okay, kain ka na. Ito, ito. Ito. Ito, ito. Namimili ka.
Okay. Si Kuni kumakain pa ng tinik. Binubukod ko yung tinik. Ayan, ito ko pinapakain ng tinik para hindi makain ng uh, tuta. Almusal for today, for this morning, uh, katapos natin uh, magpitas. Uh, naka pala na tayo, ano, naka seven kilos. Bumagsak. Pakunti na pakunti na naman. So, mahina ang uh, harvest ngayon dahil uh, sa bagay, kunti lang naman yung ating uh, sitaw. Kaya kunti din ang ani. Uh, malay natin susunod na sa sitawan natin. Mag-abuno pa ako ulit. Yan po ang ating uh, pinrito. Kasama ang ito. Ayan, nagprito tayo ng uh, kunting isda. Dahil marami tayong isda dito na pinaksiw. Yan. Unti-untiin nating uh, ulamin. Yan. Kasama ang ating mga dugis and cats. Cat. So, yan po ang ating uh, morning routine. Pag tayo po uh, ayan, dito lang tayo. Siyempre, luto. Oh. Medyo lang po ang pagkain sa gilid-gilid. Malambot na. At nakita nyo na siguro si Kokoy. Ayan. Alright, kain tayo. Alright, thank you. Thank you Lord for the food. Amen. Almusal tayo, almusal. Mm-hmm. Una na yung ating mga alaga almusal, no? So, ito ang ating almusal for today. Okra. Mm-hmm. Okra masustansya. Isda masustansya. Eh, wala itlog. Madalang tayo mag-itlog dito. Paksiw na, pinrito pa.
Pagkatapos natin uh, mag-almusal, harvest, ako po ngayon ay kukuha ng uh, sweet ng saba na saging.